Good afternoon mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday sa inyo mga idol. Ito mapapansin nyo mga idol, finish project na naman tayo dito. Anong subdivision to, boss? Anong subdivision to, idol? Dol? Anong subdivision to? Anong subdivision to? Crisdavell, ano? Dito lang to sa Crisdavell mga idol. Sa Taytay Rizal. Ayan, finish na. Ayan, binuhusan ng mga kasama ko. Ayan, yung inside gutter is stainless. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Stainless yan. Ayan, may counter tayo. Ayan, mapapansin nyo mga idol. Ano idol, nagpipix ka na sa lumang bubong. Ayos na mga idol, yan. May stainless din yan. Binabalik lang nila yung lumang bubong, pero maganda pa yan. Yan. Importante, may inside gutter, stainless pa. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday. Ano idol? Ayos na. Hindi na tayo. Ganda. Mga idol, oh. Ayos na. Finish project na naman tayo dito sa Crisdavell, Taytay Rizal. Kahapon lang sinimulan to mga idol. Maliit lang to pero makulit gawin. Ang importante, natapos.